Yan mga katupay, nakahuli ako ng mamaw mga katupay, ano? Yan mga katupay, nakahuli ako ng mamaw mga katupay, ano? Oh, sobrang laki mga katupay, mamaw talaga yan, isang kilo yata. <laughs> Oh. Pangalawa naming huli mga katupay. Dito lang yan, sa Buhayang Bato. <laughs> Kasama ko pala yung misis ko ngayon mga katupay, parang sinwirted kami ngayon mga katupay, kasama ko yung misis ko eh. <laughs> Yan, pangalawa naming huli mga katupay. At ito naman yung una. Okay, pakita mo daw yun. Ito yung una naming huli mga tupay. Yun. Yun oh. Yun, yung siksik sa ilalim. Ito yung una naming huli mga tupay. Yun. Ito. Ito yung una naming huli mga tupay. At ito naman yung pangalawa. <laughs> Ito yung pangalawa naming huli mga tupay. Ang laki, grabe. <laughs> Kala ko ba sumabit eh, hindi pala. <laughs> Okay mga katupay, sana masundan pa ito ng ganito kalaki mga katupay. Lap na mga tupay. Ilagay natin. <laughs> Wow! Sakto lang mga tupay, naka, nakapigtas na. Oh, ulala. <laughs> Ang lapad mga tupay, oh. Ah! <laughs> Sakto lang. Sakto lang, naka angat. Tanggal. Oh. Sakto lang Angat, natanggal. Oh, laki mga katupay oh. Mm. <laughs> Tanggalin mo yung tawid. Okay, malaki yun. Mga ki, mga laki, mga... Oh, ah. Okay.
Laki.
Ito tuloy na huli.
Ano ba yan?
Huwag ka nang malikot. Good size, good size. Good size mga katupay. Good size. Ah, focus talaga siya na ano, lagabit. Talaga siya makawala. Ah, mm, la, aray, aray, naputok ako. Aray, bumako na. <laughs> Ayan ang huli namin mga tupay, oh. Mm. Uy, huli mga katupay. <laughs> Ah, oh lala. <laughs> Good size mga katupay. Ay, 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 laki mga katupay, oh. Huhu. Ulala. Five fingers, oh, ah, six fingers mga katupay. Six fingers ang lapad mga katupay. Uh. Ah. Baka makikinig naman ako nito. Grabe pa naman ang sakit na ng kamay ko. Oh. Mga tupay. Oh, lala mga tupay. Ha. Uy. Wah, okay mga tupay. Huli. Good size mga tupay.
Ulala. Good size mga tupay. Ah. Good size. Ha. Good size mga tupay. Tilapia. Ulala. Wala na yung palusot ko tupay. Ay. Sige. Ah. Takbo mga tupay oh. Ha. Oh. Ulala. Naman. Naman mga tupay. Ah. Oh. Kalma lang. Ulala. <laughs> Okay. Pauwi na kami mga tupay kasi hapon na. Yan o. Paano na yung palubog na yung araw. Yung asawa ko ayaw magpa-video. <laughs> Ito yung huli namin mga tupay ano. Ilang piraso ito mga tupay oh. Oh. Ah, sus, grabe laki mga tupay oh. Yo, ito lang ilagay isa. Dalawa. Ito, pareho ang laki pa mga tupay. Dalawa. Tsaka may isang arroyo mga tupay ano. Tatlo. Ah, buhay pa mga tupay kasi. Tatlo. Hmm, apat. Ah, lima. Oh, anim. Pito. Walo. Laki mga tupay oh. Walo. Walo. Oh, siyam. Siyam. Oh, sampo. Malalaki pareho. Sampo. Unsi. Ah. Unsi. Dose. Dose. Oh, trese. At siyempre, ang ito mga tupay, pang katorse. Yan ang pinakamalaki mga tupay. Yan oh. Mamaw mga tupay. Oh. Diyos ko. Oh. Ay, grabe talaga ang laki. Oh. Yan ang pinakamalaki mga tupay, yung na pinakahuli. Ah, grabe talaga. Sold na mga tupay. Hindi nalugi mga tupay, di ba? katorse piraso, saka may mamaw. Yan oh. Diyos.
Okay mga tupay, mauwi na kami mga tupay dahil hapon na mga tupay. At siyempre bago tayo magtapos mga tupay, ma-shoutout ako nila ni ano, Prince Baberland, baka nandito siya pero hindi kami nagkikita mga tupay. At saka si kay Rudchoy. At siyempre kay Kabiwas. At siyempre kay Master Mike T V mga tupay. Shoutout sa inyo lahat mga tupay. Kung nandito kayo, di tayo nagkikita ngayon kasi hindi kami pumunta dito sa may mangga mga tupay. Siyempre sa mga bago po mga subscriber, maraming salamat sa inyo lahat mga tupay, sa inyong walang sawang pagsuporta mga tupay. Yung asawa ko mga tupay, ayaw mapakita. <laughs> Okay mga tupay, uwi na kami. At siyempre maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Bye bye mga tupay. See you next vlog mga tupay. Bye bye.